Hello, Virgo! July twenty twenty-four, buhay, pag-ibig, relasyon, love messages. Kuha tayo ng ilang gabay para sa inyo. Para sa bagong buwan na ito ng Hulyo, para sa mga Virgo message. Virgo, anong maiwan natin para sa kanila? Pasensya na po sa ilang ingay. Ayan, tayo po ay maaga-aga pa kasi. Nagle-live ngayon. Live na live tayo sa Y T. Pero Virgo, July twenty twenty-four, love message. Anong kailangan nilang marinig ngayon? Para sa mga taong ito, ayun na. Okay, at patay. Uy! Okay. The Three of Wands. Okay. The Three of Wands, the Star, the Four of Swords, at pa tayo dito. And, uy, ito na. Saktong-sakto, guys. The Lovers. Bilang love messages ang ating hihingin ngayon. Tinatawag na tayo dito ng inyong buhay kapareha. Okay? No matter what your relationship status, single, in a relationship, married, Virgo, unang-unang umangat dito, maaring merong travel opportunity. Okay? Or it doesn't matter kung ito ay long or short distance travel na sumasang-ayon po ang doggies, pasensya na po. Pero dito nyo higit na maaring mapalalim ang koneksyon sa inyong mga kairog, iniirog, or kung single, why not? Maaring through travel ay meron kayong makakonekta. Okay, or eto, Three of Wands, napakalawak kasi. The Lovers, maaring ito ay parte ng ilang groups, social groups na meron ka, your workmates, or ilang kaibigan, partnership na matatawag, single, maaaring sila yung maging daan patungo kay the one, the lovers. Okay, parang more on yung outdoor, yung nakikita natin. Pero meron ditong isang baraha, the Four of Swords, kung saan ay pinapahintulutan ka na maybe ipahinga or magpahinga. Sa realidad guys, kahit pa pare-pareho kayo ng sun sign, napakalawak po ng astrolohiya. Meron at merong pagkakaiba, okay? Just only take what resonate, pero unahin natin yung more on travel. Dito sa, pwede nyo pang mabuong memories together. Or kahit sa simpleng ano lang ito, simpleng paraan kung paano kayo makakakonekta sa inyong mga partners. O kung, o kung um, papalawakin nyo palalo ang inyong isipan ngayong buwan. Virgo, maaring sabi ko nga, meron kayong makakonekta, meron kayong makilala. Meron kayong date? Saan ang date? Okay? May pag-spark. The star ay narito. Kanina pa siya umaangat.
<laughs> Kanina pa umaangat yan bilang love life ang pinag-usapan natin, ano? Okay. Meron kayong, meron, meron at meron pwedeng mabuo. Anong mabubuo yan, Moonchild? Yung memories na pwede yung panghawakan. Kung ano yung pwede nyo mabuong memories ngayon, you will treasure it forever. Okay? Something special ito. Or ano tong pwedeng mabuo? The star is a positive card. Positive sign ito. So, para sa ilan, couples, married, okay? Lalo pa kung, ito nga, no? Parang, yes guys, hindi po isang medical advisor ang Moonchild. Ano, simpleng tarot card reader lamang po tayo. Pero meron tayong nakikitang positive sign na hindi imposibleng merong baby blessing. Lalo pa kung andito yung kahilingan nyo or ito yung matagal nyo nang hiniling sa mga tala. Andito yung nilulook forward yung magkapareha. Then, i-claim natin na merong parating. Okay? Kung ito na yung parte, of course, ng ilang plano nyo, why not? Ang ganda. Pero kung hindi pa, then maybe isang sign ito, reminder to be extra careful dahil baka meron. Siyempre pa, ang pag-aanak, okay, ay isang responsibilidad. So, syempre, dapat ready kayo sa ilang responsibilidad na ito. Ano? Mm-mm. Kung baka hindi kayo ready. Pero the lovers, parang mute, balance. Mutual, may give and take. Okay? Ito lang. Para sa ilan, parang kailangan ng lakas, ng enerhiya. Maaring at one point, tayo po ay monthly, July twenty twenty-four, nakaramdam kayo na kailangan nyong mag-recharge ng energy. Siyempre pa, gagawin yun. Pahintulutan yun. Or tanungin mo ang sarili, sino bang pahinga mo? Ano bang pahinga mo? Iba-iba tayo ng paraan dyan. Maaring dito sa mga mahal mo, sa mahal mo, mahal mong puntahan, mahal mong gawin, mahal mong tao. Diyan ka maaring higit na mag-bloom, mag-spark, at makapahinga. Physically, mentally, emotionally. Di ba po? Okay, gawa na tayo ng pinaka-words advice ngayong July twenty twenty-four para sa mga, ayan, Virgo. Uy! Sabi ko na yung ano eh, connection. Let your friends help you. Hindi kailangan yung pinaka-word, pero ask for and accept support from others. So, merong helpful, merong ilang support sa paligid. Kung pahihintulutan, especially for single, merong maaring magbigay daan patungo kay the one. The lovers ay narito. Kung pahintulutan lamang, calling in your soulmate.
The Star. Your prayers, affirmations, and visualizations help bring you together. Puro help, help. May nanghihingi ba ng tulong sa inyo? Yung pinaka-word na bumagsak. Kung ano yung nilulook forward nyo sa inyong relasyon, kahit na naging katagalan na, kung ano yung pinagpipray nyo sa kanya, sa inyong mga faith, ayan, maging ano pa man po ang inyong relihiyon, soon, darating yan. Calling in your soulmate on a soul level, yung connection na pwede nyong mabuo. Stay open, remain open sa ilang possibilities dahil maganda, malawak yung pwedeng ibato or iwan sa inyo ng universe ngayong July twenty twenty-four, buhay, pag-ibig, relasyon para sa inyo, Virgo.